Hey guys! Nandito ako sa Amiration Studios para sa recording ko ng aking upcoming album. Abangan niyo po yan. Ito yung first day na recording po namin. So, excited ako! Tara na! Dinggin ng awiting nagsasabing bumangon. Awit na para sa mga pusong nadapa tayo, matuto tumingala tayo. The song Tayo is another um, uh, song from uh, the Flip Music Production.
Nasabihan ng mismo ka, ngunit di para sa kanya.
I am the writer of the song Tayo and Ikot Ikot. That's gonna be part of uh, Sarah G's Expressions album.
Ulit-ulit ang dahilan. Tapos, okay. <laughs> I'm just gonna revise the lyrics na lang. I, I'll type it in.
Kami na lang, we'll do it.
Ah, okay.
We'll do it.
Here's the ano. Kasi ano to eh.
Sa'yo, sa'yo. Kala ko nga sasayaw ka.
At first, no, medyo uncomfortable akong kantahin kasi parang in your face na mga pusong nadapa tayo, matutong tumingala, parang ganon. So, <laughs> bilang alam naman ng mga tao yung mga pinagdaanan ko rin. Pero naisip ko na talagang itong album na ito punong-puno ng, ng, ng honesty, ng sincerity. So, tuloy-tuloy ko na. Uh, total expressions naman ito. So, another expression niya na na acceptance na lahat tayo nasasaktan, ako nasasaktan. So, sabay-sabay tayong tumayo. Kalimutan mo kaya na sandali, kasabihan ng mismo ka, ngunit di para sa kanya.
In general, both songs are heartbreak songs, the f- but with a happy feel. Kasi yun, yun ang contrast ng both songs. Like Tayo, it's empowering, pero you're addressing specifically heartbroken people, heartbroken individuals na Parang kinukurot mo sila. Parang pinapaalala mo sa kanila yung ginawa sa kanila nung ex nila na parang, uy, pinagpalit ka sa pangit, no? Mga parang ganon. Ganong attitude yung kanta. Tapos, but towards the chorus, you're uplifting them na parang, wag kang maarte-arte dyan, wag kang iyak-iyak dyan sa isang tabi. Tayo, tayo! Parang ganon. Yun yung attitude and color of the song.
Ulit-ulit na dahilan, nariyan pa rin nasasaktan. Dinggin ng awiting nagsasabing bumangon. Awit na para sa mga pusong nadapa. Tayo,
Yung Tayo, sobrang, hindi ko siya sinulat pero na-excite ako kasi it's a sound that I see na, ano, Sarah's performing with. And bagay sa kanya, sa vibe niya, bagay sa mga fans niya. And I know maraming makarelate. Tapos yung tunog niya sobrang updated ba, yung kung ano yung usong tunog ngayon, yun siya.
huwag magpapatalo tayo. Tayo, tayo.
So sobrang excited ako. And I feel na parang ito yung bagong tunog ni Sarah. So exciting siya for me.
Sa di maumibig ang laging dehado.
Yan.
Second track muna tayo.
Ah, uh, bali, doon na po muna tayo sa... Oh, i-punch na lang muna natin, kuya.
Sige po.
Para po yung susunod na gagawin niya diretso. Okay na po?
Sa ding
Hindi ko na masyadong kailangan mag-input eh. Kasi magaling na siya eh. So parang, sige, style mo na lang. Tapos kung kunyari medyo sobrang very minimal lang. Na siguro si Sarah lang din ang makakapansin na talaga yung mga nakikinig talaga na marunong mag mga related sa paggawa or pag-record, pag-produce. Sila na lang makakapansin. Pero, kumbaga, yun, sobrang minimal lang talaga eh. Yun lang yung ano ko, na input ko <laughs> talaga. Pero kasi kaya niya naman.
Pinagpalit ka lang pala sa may sablay. Masabihan ng di pa handa.
So, I really trust yung ability niya and ano, kumbaga hindi yung parang nakakapagod. Kasi siya din, she's also into it eh. Hindi siya bastang, oh sige, pwede na yan. So, yun. Ano? Okay siya, okay siya. Good siya.
Um, last na tayo.
Okay.
Huwag magpapatalo tayo! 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 Huwag magpapatalo tayo!